So ayan guys, no, yan yung ano nila guys. So hindi ako makapagtagal dito kasi napakaraming lamok. So, hindi tayo pwedeng magtagal dito guys. Baka magkaroon tayo ng malaria dahil unti-unti tayong kinakagat ng lamok. So yan, uuwi na ako, doon ako dadaan. Ang lamok nga, napaka agresibo. So madilim na rin siya guys. Mahihirapan tayo maghanap sa daan mamaya. Ayan, oh. Sa cellphone ko medyo maliwanag pa pero actually madilim na. So kailangan natin mag flashlight. Ay, hindi ko na makita sa mata ko. Malabo na yung mata ko kasi. So guys, inabutan na tayo ng gabi. So hindi na makita yung mukha ko guys, no. Medyo madilim na. So nandito pa rin tayo sa ating kalokohan sa gitna ng gubat. <clears throat> So dati ano pa ako, ngayon medyo parang nakakabahan na ako guys. <laughs> So ayan oh, yung likod ko. Ayan. So ano na, pag sa gubat kasi ano lang, madilim, mabilis lang magdilim guys. Ano, hindi ko kasi mapaano yung camera ko. Hindi ko ma, you know, hindi ko ma, so ayan, no. Hindi ko maano yung camera ko guys. So iharap ko yung camera. Ayan. So nakakarinig na tayo ng ano guys, no, ng mga <laughs> ano, ng mga hayop. So medyo gabi na rin kasi. So ayan. So ayan. Mamaya pagbalik natin, mas madilim pa ito. So antay-antay lang tayo na mas talaga ano yung dilim. So ayan. Yan.
So why are you here? Tumatayo yung balahibo ko, guys. <laughs> Lentik. Tindig na tindig yung balahibo ko. Ngayon ko lang ito nararamdaman. Parang yung ulo ko, guys, eh, yung buhok ko kasi dati yun yung, ngayon parang inano yung ulo ko, guys. Di ba dati yung buhok ko mahaba? Ngayon <laughs> parang binubunot talaga yung ulo ko. It's a crazy. Totoo yan, guys. Doon lang din naman. Dito medyo wala na. <sighs> Yung ramdaman mo talaga yung buhok mo eh. <laughs> Inaano. Actually hindi pa gabi masyado. Alas 8 pa lang. Ay, dito wala na. Doon lang talaga. Yung hindi tumitindig yung balahibo ko. I mean, binubunot yung buhok ko. <laughs> Parang nilalagyan ng tali. Ganun. <sighs> Eh, wala na akong buhok eh. Yun lang yung experience ko. Lagi naman akong ano sa gabi, pero medyo mga siguro almost 1 year na bago ko na paggabi uli. Eh ngayon iba yung experience ko dun ah. Tapos yung may sinabi ako kanina, "Why are you here?" <laughs> Yun yung sumanting sa utak ko eh. Yung baga medyo ganun yung boses na nag-sink in dun sa utak ko. So dun banda, di natin alam, medyo yun yung sabi niya, bakit daw tayo nandito? Yun. So yung feelings, guys, na <laughs> yung buhok mo may humihila. Ewan ko kung na-experience niyo yan. So first time ko ma-experience din mga ganun. <sighs> So medyo gabi na talaga. So papasok pa lang tayo. <laughs> Eh kailangan pa natin bumalik doon kanina. Ayan, may upuan, guys, oh. Ayan, may upuan. Ay! Nako. Hindi ako paglaruan kasi hindi naman ako masamang tao.
So ayan. Ayan, doon tayo nanggaling. Tapos ang blurred. Nagba-blurred yung cellphone ko, guys. So ayan o. Madilim na. <laughs> Pero kung dati yung mahaba pa yung buhok ko, hindi ko naramdaman yun. Pero first time ko talaga. <laughs> Hindi masabi na tumayo yung balahibo. Yung ulo ko mismo. Parang, ano ba? Ano pagsabi? Yung parang nilagyan ng ponytail. And <clears throat> yung buong ulo ko. <clears throat> So ito yung puntahan natin, guys, oh. So, maya maya, standby tayo dyan mamaya. <sighs> Yan, oh. May bahay. Mablu na yung ano, yung langit kasi gabi na. So inaano na lang yan ng cellphone natin, yung pixel ng camera. Ay. Pahinga muna tayo, guys. Yan. Actually, medyo ano to, pwede tayong magtambay dito.